Luluto tayo today ng beef. Experiment natin siya mga beef. Kung ano naman ang gusto nating lutuin, nasa iyo naman yun eh. Parang hindi siya nakikita, umay. Iganon ko nga muna to. So, yan. Ilagay ko na ang aking beef is ma pang bulalo siya na cut. Tapos, sibuyas, bawang, celery, and meron akong ganito, beans. Ayan siya. Meron akong beans na ganito. Yung galing sa ibang bansa na black beans daw. So, malalaki siya mga biha. Malalaking beans to. So, lagay na natin ang ating bawang. Yung iba, sibuyas ang inuuna nilang ilagay. Ako bawang. Ako bawang talaga ang inuuna ko. So, halo-halo. Yung beef ko, napalambot ko na siya. Dalawang klase ang lulutuin natin today. Yung isa, yung sabaw ng baka, lalagyan ko siya ng gulay. So, lagay na natin yung sibuyas or onion. Then, naglagay na natin yung carrot. Hindi ko nga alam kung anong tawag ko dito eh. <laughs> Lagyan natin siya ng... Kasi yung beans, masyado na siyang malambot. So, hindi siya natin siya pwedeng ilagay ng mas maaga. Ilagay muna natin yung... Ay! Ouch! Tomato paste ba to? Oh, paste nga. Tomato. Madami. A lot of tomato. So, galing siya sa freezer. Kaya, ayan siya. Then, meron akong something na ano. Lagyan natin siyang peanut. Para kakaiba siya ba? Parang timpla rin siya ng kaldereta, pero hindi siya kaldereta. Basta kung ano-ano lang to. Kasi tayo naman ang kakain. At saka experiment nga, di ba? Kung ano yung gusto mong lutuin, lutuin mo na agad kung ano yung naisip mo kasi baka makalimutan mo. Di ba? Minsan kasi ganun ako eh. May gusto akong lutuin.
Tapos, nakalimutan ko siya. Wala nang laman yung peanut ko eh. Pero okay lang kasi alam niyo yung beef ko, isang cut lang siya. So, halagang one ninety, one hundred ninety o two hundred siya. Hindi ko ma-sure kung how much siya. Then, halo-halo natin siya. Then, put natin siya ng some of water. Konti lang kasi hindi naman to ano eh, hindi naman to siya may sabaw eh. Ano lang to eh. Parang ano lang niya. Diba? Ganyan lang. Then, ilagay natin yung beef natin para yung lasa. Napalambot ko na siya ha. Wait lang mga besh. Oh no. Isang ganito lang talaga to eh. Kaso yung sabaw kasi nito, ay natanggal yung iba. Isang ganyan lang talaga siya. Nahulog yung ano, yung, yung ano ba tawag dun sa buto? Yung may utak. Ayan. Yung ano, yung sa buto. So, ganyan lang yan natin siya. Experiment pa more. <laughs> Ay, tanggalin na natin tong buto kasi wala na siya eh. Diba? Natanggal na siya eh. Sobrang lambot nung beef. So, easy-easy lang natin siya. Then, mix-mix lang natin siya hanggang matunaw yung tomato dito. Kasi galing nga siya sa freezer eh. Madami kasi yung malaking tomato na nilagay sa akin, sa package ba. Then, hinati, inano ko siya, hinati-hati ko. Kasi hindi naman pwedeng ilagay mo lahat sa isang lutuan. Ang dami nun. So, meron pa akong isang lutuan. So, pag nagluto ako ng ibang food, pwede siya. Then, wait lang mga besh. Lagyan natin siya ng konting cube. Kalahati lang muna kasi baka mamaya ma-over naman siya kasi tinimplahan ko na yung beef kanina. Di ba may ano siya? Then, lagay na natin yung, pag natunaw na yung tomato ko, pwede ko na ilagay yung ano, yung black beans ko. Ito siya, oh mga beans. So, Ay, lagay na. Galing din yan sa freezer. Kasi nga, tira lang rin yan. <laughs> Ganon dito sa amin. Mga pagkain ba, yung, ay, yung mga rekado, hindi siya pwedeng, pag hindi siya naubos ng isang gamitan, nilalagay ko talaga siya sa freezer. So, lumapot na siya mga besh. Tapos, parang, parang masarap siya. Ano kaya tawag dito? Hindi ko alam. <laughs> Sabi gano'n, no? Ang hirap kaya mag-ano ng ulam. So, update ko mamaya mga besh. Hindi siya nakikita, B. Oh my God. Ayan na siya mga B. Ayan. I-zoom ko kaya. So, ihuli na lang natin yung steam ng ano, steam ng ano, oh my God, yung steam ng celery. Then, lagyan natin siya ng ano, lagyan natin siya ng mozzarella. Yung bell pepper at saka celery, isasabay ko na lang siya. Lagyan natin konti pa ng salt. Konti lang naman to kasi dalawa lang naman kami. Kaso lang, dumami siya kasi maraming sahog-sahog, di ba? So, ilagay na natin yung celery and bell pepper.
Di ba maiba siya? Ito naman pangsahog na to, para to sa sabaw ng nilaga, nalalagyan ko ng mga gulay. So, dalawa kibali yung lulutuin ko. Dalawang ulam. Hindi ko siya pwedeng haluin kasi mag-ano yung ano ng baka. You know. <laughs> Ayan na. Ayan na siya. Yung beef, nilagyan ko siya ng beans na ano, yung galing sa ibang bansa. Tapos, ah, carrot, bell pepper, celery, and tomato, at saka peanut. Pero hindi siya kaldereta ha. Hindi talaga siya kaldereta. Kahit yung lasa niya, hindi siya kaldereta. Promise. Tapos, lalagyan ko tong konting suka kasi alam niyo na, hindi naman to mauubos. Ilalagay ko to sa freeze, ay sa ref. Oh, masarap na siya mga besh. So, pakuluin ko lang siya ng konti. <laughs> Pakukuluin ko lang siya ng konti and lagay na natin yung mozzarella. Hindi ko alam talaga kung anong tawag dito mga bi. Promise. Magluluto lang talaga ako ng kung ano-ano lang. <laughs> Then, di, anuhan ko naman siya dito. Pangdugtong naman dito sa kabila. You know. Ayan na siya. Yung aking beef experiment. Thank you for watching. God bless all. Alam nyo ba na ano, ang buhay ng isang creator, lahat ng <laughs> racket na papasukin. <laughs> So, di ba? Hindi pa ako nagtitinda mga besha, pero magtitinda na ako pag na ano ako sa, may negosyo kasi ako. Kaso lang, gusto kong ano, di ba yung meron tayong ano, na pwedeng magnegosyo doon sa ano, sa ibang mga ano, platform. So, ang sarap. Oh my gosh, ang sarap. Parang ang labas, ano.
Oh, di ba? Ganun lang kadali magluto. So, tapos na tayo magluto sa first recipe ko. Then, second, ay, lipat ko muna pala to. Dito tayo magluluto sa pangalawa. Pangalawang food is, dito tayo magluto. Oh my God, saan ko ilagay? Ayan na siya mga bi, luto na ang aking beef experiment. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Baka alam nyo. P M nyo na lang ako. Kasi hindi naman talaga ako cook. Nag-ano talaga ako, nagsumikap ako matuto magluto. So, ito naman ang aking second na recipe. Yung sabaw ng beef is, nalagay ko siya dito. May timpla na rin to eh. Nilagyan ko na siya ng isang, ano, isang cube. So, ilagay natin yung bawa ay sibuyas at saka steam. Ayan. Ng sibuyas. So, dalawa ang ulam. Kasi ako, gusto ko kasi pag nagkumain, ano ba, madami ang ulam. So, yun. Meron akong patatas. Ay, hindi pa pala ito nahiwa. Oh, no. Ay, oh my God. So, meron ako kasing ginawa ditong dahon ng celery para sa ibabaw ng ulam ba. Kala ko nahiwa ko na itong patatas ko. Oh my God. So, ilagay na natin yung ating patatas. Sabaw lang yun ng baka ha, kaya wala yung laman. Kasi yung baka, nandun na, niluto ko na ng experiment ko na ng ibang style. So, ako kasi, mahilig ako ng maraming ulam. So, kailangan, sa panahon ngayon, dumiskarte tayo sa mga lulutuin. So, yan na muna. Wait lang, ililipat ko yung isa kong phone dito. Kasi, hindi masyadong nakikita yung mga... Oh my God. Wait lang mga besh. Oh no. Wait lang, biha. Sana hindi... Ay, di! <laughs> Muntik na! Ma-finish ang aking vlog. So, ayan na siya. Nilagay ko na yung aking isang gulay. Then, ililipat ko yung... Meron akong Baguio beans and... Ay, meron pa patatas dito. Baguio beans and pichay Baguio. So, Aray ko, sana yung mangkok ko. Ito na lang. Kasi mag ano na yun eh, nag-creamy na yung isa kong ulam. So, kailangan ko na siyang ilipat. Super ano na siya. Nag-cream na siya. So, lipat natin siya dito mga be. Oh no. Yung dumami siya. Hanapin na lang yung utak ng baka dyan. Nag-creamy siya. Ako gusto ko kasi ganitong ulam. Ayoko, hindi ako mahilig sa mga sabaw-sabaw. So, hindi ko alam kung anong tawag dito. So, bahala na kayo. Mm. Ang sarap. Then, lagyan ko siya ng celery. Ayan na yung first na natapos nating ulam. So, lagay muna natin siya dyan. Dahil kumulo na yung aking pangsabaw na may gulay. <laughs> Ilagay din natin tong gulay na iba kasi mas naluto na yung konti yung patatas. Eh baka mamaya ma-over na naman. So, sunod na natin siya kaagad. Then, tikman ko nga yung sabaw nito kasi. So, lagyan natin siya ng isang beef cube. Para siyang sabaw ng bulalo. <laughs> O, di ba? Saan kayo maghanap dyan? Sa panahon ngayon, sobrang mahal ng gulay. So, lahat naman ng bilihin. So, kailangan, diskartihan na lang tayo para dumami ang ulam. Di ba? So, yun lang. Mag, ano muna ako. Lagay ko nga yung salt. Nilalagyan ko talagang suka yung food namin kasi hindi naman kasi ito kaagad na maubos eh. So, nilalagyan ko siya ng suka or vinegar. Kasi para matagal siya malu-, ma-, masira. Kasi yung ulam namin, hindi kaya isang kainan. Pang matagalan yung kain ay pagkain namin eh. O, diba? So, Oh my God, parang nag-stop ang video ko. Ah, okay. So, yun. Few minutes, ilagay na natin yung mm, para siyang bulalo, mga bi. Ilagay na natin yung <laughs> parang bulalo yung sabaw, promise. Ilagay na natin yung gulay, yung pichay bagyo ko. So, dalawa ang ulam. May sabaw na, may hindi ko man alam yung isang ano, kung anong ganap nun, yung isang ulam. Baka hindi magustuhan ng isa kasi masyadong malapot siya. Eh ako gusto ko kasi yung mga ulam na ganun. So, ang bagsak nito, itong gulay ang kakainin niya. So, ayan lang ang aking food for today. Dalawang klase ang aking gulay today. Ayan siya mga B. Yung sabaw ng baka, nilagyan ko lang siya ng mga gulay. Kasi di ba yung una kong niluto is pinalambot ko siya. Ang sarap ng sabaw, promise. Hmm. Para kang kumain sa Tagaytay ng bulalo. Pero sabaw <laughs> lang siya. Na gulay. So, yun. Yung experiment mo. O, di ba? Sa okra.
So, naway na ang aking recipe for today. Ito yung aking ng baka. Sabaw ng first recipe, yung beef ko, nilagyan ko lang siya ng ano, ay, ano ba yun, yung beans na ano, yung black beans na galing sa ibang bansa, then carrot, then peanut butter konti, tapos tomato, tapos bell pepper, at saka celery. Ayan na yung celery ko sa ibabaw. Pero ang sarap na kinalabasan. Tapos nilagyan ko pala sila siya ng mozzarella. Ayun. Thank you for watching. God bless you all. I'm back. <laughs> I'm back. Yan, mag-YouTube na ako uli. Bye. Thank you, mga B. God bless you all.